For today's vlog guys, okay, nandito nga pala tayo sa EL Tosico, Tapsilog, o mas kilalang Lope de Vega, at ituturo ko sa inyo guys kung saan ang may pinakamasarap na pagkain at talaga naman pinagkakaguluhan din at mas kilala, okay ha. Ito nga pala ang Lope de Vega, matatagpuan sa Mabini Street Road. Okay, Maypajo boundary. Okay, at ito makikita nyo na kagad. At ito ipakikita ko nga pala yung mga menu na pwede nating pagpilian dito guys. Tara, samahan nyo ko.
Top silog yan. Top.
Sir Joy. Di. Ano sa'yo?
Gusto ko silog-silog na.
Nga pala yung mga menu na pwede nyo pagpilian dito guys. Napakasarap at parang aladiwata rin ang datingan. Talaga marami kang pagpipilian at overload guys. Hindi lang yan guys, ito nga pala, actual na niluluto sa harap mo, talagang fresh at talagang super init pa ng pagkain na ilalapag sa'yo. Kaya gagana ka talagang kumain at sa overload. Partida yan guys, napakalaki pa ng pinggan at hindi lang yan guys. Okay, dahil napakabilis nila mag-serve dito at mabilis magluto si ate, kaya maraming salamat kila ate at makakakain na rin kami. Ito na nga, ibibigay na nga yung pagkain na in-order natin at gutom na gutom na nga yung pamilya ko guys. Kami para makakain kami. At ito nga pala, ise-serve niya ni ate yung mga pagkain na hinanda at in-order namin. Maraming salamat kay ate at tara guys, kakain na tayo. At hindi lang yan guys, hindi pa dito nagtatapos. Meron pa tayong libreng sabaw at napakainit na sabaw guys. Talaga naman kahit may hangover ka, talagang tanggal ang lasing mo rito. <laughs> Ito nga pala yung mga pagkain na in-order namin guys. Sobrang dami guys oh. 'Di ba? Sulit, ubos yan guys. Talagang sulit na sulit at tuwan-tuwa nga naman yung mga anak at biyanan ko dahil nga sulit talaga. At yung cake, paso pa bigla si mama doon sa mainit na sabaw. <laughs> Guys, bigay natin sa kanila at kukuha rin tayo ng tubig na inumin. Kuha na nga rin pala ako ng baso natin guys, lagayan ng tubig natin. Okay, so ito bibigyan natin sila ng inumin para tuloy-tuloy na yung pagkain natin guys. Kakain na tayo at ganun din po sa lahat ng mga nanonood dito sa screen. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Kaya kain po tayo. So inasikaso ko muna yung mga pamilya ko at ito nga pala yung pagkain ko guys. So pakikita ko sa inyo talagang, di ba? Napakalaki ng liempo. At ito, let's go, let's eat. Kainan na, kainan time. At syempre guys, okay, uulitin ko lang po sa lahat ng mga bagong followers namin, maraming salamat sa inyo. At yun lang, okay, salamat sa suporta. At napakasarap talaga ng pagkain dito guys. Talagang babalik-balik kayo talaga rito. Sulit talaga guys. Naman enjoy na enjoy talaga ang aking pamilya. At eto nga guys, wala nga pala si nanay kung mapapansin nyo sa video. Nagpaiwan si nanay kaya take out na lang natin siya ng pagkain mamaya after namin kumain pag uwi. Okay, bibilan na lang natin siya ng pasalubong niyang pagkain. Alright? At eto nga guys, talaga namang marami kumakain talaga rito guys. Kaya nga dito sa Lope de Vega talagang sulit. Kita nyo naman, nagkamay na nga ako guys oh. <laughs> Talagang enjoy na enjoy na nga yung kain ko guys. Hindi na nga ako naghugas ng kamay dyan dahil sobrang gutom ko na nga pala talaga guys. At yun nga guys, pagkatapos nga pala namin kumain dyan guys, uuwi na nga pala yung biyanan ko. Ayan, okay. At eto, bumili nga rin pala kami ng soft drinks kasi nga talagang para sarap na sarap yung kain. Damang-dama mo. <laughs> Daman-dama yung kain. Ayan, okay. Dahil kasi nga guys, tamang food trip tayo <laughs> ngayon. Ayan, okay. So, hindi lang yung guys, okay, talagang napakasarap talaga. At yun nga, hinimod ko pa yung kamay ko. Nakita nyo, partida, walang hugas-hugas yan. Tapos na nga kami kumain ito at uuwi na nga pala yung biyanan ko. Ayan, okay. Talagang sweet yung apo ni mama.
Guys, uwi na tayo. Tapos na tayo kumain. Tapos na tayo kumain. Tapos na tayo kumain. Ayun o. Traffic oh. Sila mama oh.
Ilaya kayo.
Di, ma. Yon. Nabusog ba kayo, ma?
Sobra, sobra.
Di, nabusog? Nabusog, oh. Ilaya, Ilaya, Ilaya.
Bye-bye.
Up. Oh, ingat kayo, ma. Bye-bye. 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 Halika na, uwi tayo. Bye-bye. Halika na, halika na, halika na. Uwi tayo.
Ay, ano, kuya.
Anak, hawak kay Papa. Lalakad kami pa uwi, guys. Mag-aabang kami ng ano. Mag-aabang kami ng e-bike. Dito, anak, sa kabila. Katatapos lang namin kumain sa Lope de Vega. Ayan si Mrs. Oh.
Hello guys, may libre sabaw.
May take out pa. Pakita mo yung take out natin.
Hello guys, may libre sabaw.
<laughs> Libre sabaw daw. Pauwi na kami, guys. Katapos lang namin maghapunan. Hindi na ako nagluto. Hindi na ako nakapagluto kasi dumating sila mama at si daddy, napainom kami. Kaya ito, kumain na lang kami rito sa Lope de Vega. Ay, kahit papaano naman meron tayong extra budget. So may treat lang natin yung biyanan ko. Yun lang ang kaligayahan ng biyanan ko, guys. Kaya yun, pauwi na tayo. Binilan din natin ng pagkain si nanay. Si nanay kasi hindi na sumama. Kung napapansin nyo doon sa video, guys, hindi namin kasama si nanay. Nagpaiwan kasi yung nanay ko. Nagpaiwan yung nanay ko. Gusto niya doon na lang daw siya sa bahay kasi galing nga siya sa simbahan. Ngayon, binilan namin siya ni Neneng ng pagkain. Nasa yung pagkain niya, Han?
Ito.
Ayun o. Dala ni Neneng yung pagkain niya. Kaya ito, uuwi na kami. Maglalakad kami para sakay kami e-bike. Traffic, oh. Tayo. Yun. Nakakita na tayo ng e-bike. Oh. Sakay na, sakay na, dali. Tol! Pasig lang kami, ha. MR to, okay. Okay, sakay tayo, sakay tayo, sakay tayo. Doon, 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 usog tayo na. Usog, usog. Kasya ba? Aray. Aray ko. Okay, okay na, okay na, okay na. Okay, okay, okay. Pauwi na tayo, guys. Nakasakay na tayo e-bike. Traffic, grabe. Eh, no?
Traffic, traffic. Sulit ba ang bunso namin?
Opo.
Sulit?
Opo.
Ah, sulit ba?
Opo.
O, kiss kay Papa. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Kiss.
Maabot ah.
Kiss.
Kiss daw si Ching Ching pa.
King King, kiss. Kiss, kiss, kiss. Ayun, ayun na, ayun na.